Yes, magandang magandang tanghali sa inyong lahat at nakarating nga sa atin na may natrap na anim na miyembro ng pamilya ng maguhuan ng lupa ang kanilang tahanan sa kasagsagan ng ulan, dulot ng habagat at bagyong Carina. Nangyari ang insidente kahapon ng alas 3:45 sa Block 19, Lot 10, Sitio Simona, Barangay San Isidro, Taytay, Rizal. Ayon sa Taytay Municipal Police Station, nagkaroon ng landslide na natabunan ang bahay ng mga biktima sa tulong ng nasabing himpilan at MDRRMO na nagsagawa ng rescue operation na recover ang mag-asawang Tiburcio at ang mga anak nito na nakulong sa kanilang tahanan. Sa pahayag naman ni Police Master Sergeant Ricardo Maniebo na in-interview natin kanina na ang mga biktima ay nagtamo lamang ng slight injuries at ang mga sugat at gasgas ito ay bunga ng aksidente ang nangyari. Naisugod ang mga ito sa pagamutan pero hindi lamang kumpirmado kung nakalabas na ang mga ito. Kasama nga, okay? Yes, mula rito sa lalawigan ng Quezon, kasama mo sa RMN Quezon Province, Edgardo Maceda, Tatak RMN.